Ang kwento ni Idolbartz mga idol dito sa airport. Sa mahigit dalawampung taong pabalik-balik si Idolbartz sa Middle East. Times two mo na lang yon. Di forty, forty times na balik-balik si Idolbartz dito sa airport. Bukod pa yung mga pagsundo at paghatid ko sa aming mga mahal sa buhay. Ayan mga idol. Kaya ang kwento ni Idolbartz, kung iipunin mo dito sa Ninoy Aquino International Airport, Terminal one, palaging Terminal one umaalis si Idolbartz noon. Eh, makakabuo ka ng isang mahaba at uh, masaya at malungkot na kwento mga idol. Ayan, makikita natin yung mga parating, mga O F W mga idol. Sari-saring emosyon yung makikita mo. Mga sasakyan, yung mga naghahatid, yung mga dumarating. Ayan, oh, mga idol. Oh. Masaya sila. Pero pag oras ng papaalis na, ayan. Ayan, tatay, ayan si lolo. Tatay ba, lolo? Ayan, mga idol. Ganyan kasaya pagka dumarating ang ating mga mahal sa buhay na O F W. Pero iba yung pakiramdam, iba ang Pinoy talaga. Ayan, masaya na silang uuwi. Dahil nakatapos ng kontrata, nakaraos. Ah, ngayon, magkakasama-sama sila. Hindi natin alam kung ilang araw o babalik pa ba o hindi na yung kanilang mahal sa buhay na dumating galing sa ibang bansa. Ayan mga idol. Dito lang yan sa Terminal one. Terminal two, Terminal three, yung mga anak ko hindi natin. Yung ibang anak ko umaalis, yung mga seaman, yung mga land-based. Ayan mga idol. Kaya iba-ibang emosyon mga idol, iba-ibang sitwasyon, iba-ibang uh, kapaligiran ang makikita mo dito sa Ninoy Aquino International Airport. Nung umaalis ako, ano pa lang to, uh, Manila International Airport, M I A, kung tawagin nila, M I A, M I A. Ngayon, N A I A na. N A I A na, binago nung uh, maupo si Ninoy Aquino. Ginawa ng Ninoy Aquino International Airport. Ayan. Napaka masalimuot, napaka dami, maraming istorya ang uh, makikita natin dito sa International Airport. Mga idol, dito sa Terminal one, Terminal two, Terminal three, Terminal four. Yan. Habang hinihintay namin yung uh, susunduin namin yung anak ko. Ayan, mga two o'clock pa ang dating nila. Eh, dito muna kami magpapahangin. Mother. Pa panayang kain ni Mother doon. Mother.
Ayan, mga idol, ayan. Dito. Ang sarap ng pakiramdam pagka dumadating ang mga mahal natin sa buhay. Ah, kabaligtaran naman kapag paalis sila, mga idol. Malungkot. Kaya, uh, mga idol, ganun talaga yata kailangan sakripisyo para sa mga mahal sa buhay, para sa mga pangarap natin.